Umaapila ng agarang aksyon sa gobyerno ang mga residente ng Pikit, Cotabato dahil sa matagal nilang nararanasang malawakang pagbaha. Ayon sa mga residente ng Barangay Calauag, Ginatilan at Ladtingan na nakapanayam ng Radyo Bida, halos limang taon na silang lubog sa tubig baha at matinding naapektuhan ang kanilang pananim at bahay. Isa sa pinakamalaking problema ang pagkamatay ng kanilang pananim, katulad na lamang ng saging, niyog, mais, mangga at iba pa. Sabi nila kung dati umabot sa eight thousand pesos hanggang sa nine thousand pesos ang bunga ng niyog, ngayon bumaba ito ng two thousand pesos dahil lubog sa tubig baha. Dahil dito, malaki ang ibinaba sa kanilang kita at apektado ang pang-araw-araw na pamumuhay. Sabi ng mga residente, nagsimula ang matinding pagbaha matapos itayo ng National Irrigation Administration ang isang irrigation structure. Subalit nilinaw naman ng N I A na hindi ito ang sanhi ng pagbaha, kundi ang baradong Calauag Creek na kailangan ng desilting. Patuloy ang kanilang panawagan para sa konkretong solusyon mula sa pamahalaan.
Sa una, mga otso, nuwebe, nga karon nitagak nag dos mil, ay dako kay kunhod kay tama na daot mas tubig ko. Panawagan ko sa atoridad nga paspasan ang aksyon sa kayutaan diri nga nadlalom kay tubig kay nadaot among mga tanom, lubi og mangga ug saging.
So una wala na butang niya na tubig ba nga wala man tara tubig. Ubas na yon. Di gyud kabot diri sa balay. Duha ka tuig lang siguro. Wala wala lubi. Wala income, wala income mga tao diri.
Unsa man namo pagbaol? Among mga baol diha, tubig, tilapia na lay pag-asa. Nya unsa man nimo nga arthritis na.
Cherry May Exim Tapia, N D B C Bida Balita.